So, ayun guys. Tapos na akong magmasahe ngayon sa alaga ko. Katitila lang din ng ulan. Wala, sobrang lakas ng ulan dito sa amin ngayon. Tapos, katapos ko lang magluto ng almusal ng alaga ko. Yung kumakain siya. Tapos ito, nagre-ready na din ako para makaalis kami kasi may appointment siya ng 10:30. So, kailangan 9:45 makaalis na kami dito para mahabol namin yung time. Tapos nakapag-ipon na rin ako ng tubig kasi mawawala ang tubig ngayon dito sa amin. So, madilim. Kasi makulimlim, oh, ayan. Kita niyo yung ano, sama din yung pakiramdam ko. Doon pa rin may lagnat ako. Tapos ano yung sabi ko sa inyo kanina. Ayan, ang dami ko pang kalat. Mamaya ko yung aayusin. Kasi yung tiklopin ko. Ayan, jacket ng alaga ko. Tapos ako may jacket na rin naman doon sa bag. Mamaya ko na to aayusin. Pagbalik ko. So, ayan yung kalat ko. Aayusin ko yan mamaya pagbalik ko. Pagalitan ako yan mamaya ni ate pag ano, pag nakita niya yan dyan. Hayaan mo siya. Kumakain yung alaga ko. Ayun. Kumakain siya. <laughs> Hindi lang natin ipakita siya sa camera kasi ano, bawal. So, dyan muna kayo. Kakain din ako ng ano, kasi tanghali na kami mamaya balik. Ayan, ipiprepare ko yung kanyang tubig. Magbabaon ako ng tubig. We go 9:30, sir. Jordan?
Kangen water, 915.
So, tapos nang kumain ng alaga ko, guys. So, ako naman yung kakain. Kakain ako yung isang itlog lang kakainin ko tapos yogurt. Yan, mag-yogurt na lang tayo. May binili ako kahapon na yogurt. Ay, nung isang araw pala. Yun, binili ko ito kasi kakainin natin para hindi tayo mahilo sa biyahe. Masama pa yung ano ko. Nahihilo ako yung ano yung ulo ko, masakit. So, kailangan pa rin natin magtrabaho. So, ayan. See you later, guys. So, ayan guys. Ang lakas ng ulan dito kanina no, habang nagmamassage ako sa alaga ko. Ang lakas ng hangin sa ulan. Ayan, nagtumbahan na yung mga halaman. Ayan. So, ayan, oh. Ang lakas ng ulan, tapos lalabas kami ng alaga ko ngayon. Kanina hindi makita yung building dyan sa natabunan ng ulap. Ayan, medyo okay-okay na siya ngayon. Kanina talaga sobrang lakas at hindi ko na makita yung mga building dyan kanina. So, ganito ngayon dito ang weather sa Hong Kong. Sa Pilipinas naman sobrang init. So, dito sobrang ulan. Lakas ng ulan.
So, nandito na kami ngayon sa train, guys. Nandyan na yung pangalawang train kasi yung pagdating namin nakaalis na yung isang train. So, kung tawagin dito ay MTR. So, ayan na, pumapasok na yung alaga ko. So, nagtayo muna yan siya kasi maraming tao at hindi naman matagal yung pagtayo niya at ayan, nakaupo na rin siya pagdating sa Taiwan. So, ayan, sobrang lakas ng ulan. Kaya, nagdala talaga ako ng payong para pagdating namin sa Jordan may payong siya. At ayan na nga, andito na kami, naka interchange na rin kami at nakalabas na rin kami sa train at ito na, palabas na kami ng Jordan. At dito nga ay hindi ako nagpapauna sa mga tao pag naglalakad kasi gusto ko ako ang nakasunod dyan sa alaga ko kasi delikado talaga pag na hindi ko nabantayan kasi siksikan ang mga tao, baka mamaya kung mapaano siya, maaksidente ba siya o kaya mauna siya sa train at maiwan ako, delikado. So, ayan, naglalakad na yan siya. Binigyan ko na rin ng payong. Malakas ang ulan. At yan nga palang building na yan guys. Yan yung nasunog dito.
So ayan guys, natapos lang namin kumain ng tanghalian. Tapos galing na din kami ng alaga ko sa Jordan. Hindi naman natuloy yung appointment. Na-cancel yung appointment dahil nga sa lakas ng ulan, hindi nakarating yung mag-therapy sa kanya. So ngayon, inutusan ako ng amo ko na babae na dalhin itong prutas ito doon sa kaibigan niya, sa bahay ng kaibigan niya. So, gala pa rin tayo kahit masama yung pakiramdam ko. May binigay palang gamot doon yung kasama ko kasi may binigay si amo sa kanya noon na gamot nung siya ay nagtatrangkaso. Hanggang ngayon mayroon pa naman si ating ubo at saka sipon. So lumipat sa akin yung kanyang sipon. Yung ubo talaga yung pinagpipray ko na wag matuloy sa akin kasi ayaw ko talaga pag may ubo dahil mahirap pag lagi kang nasa labas tapos may ubo ka. Nahirapan ako. So gusto kong kumain ng ano, sabi ko kay ate kanina, gusto kong kumain ng mangga. Gusto kong kumain ng maaasim para kasi napipil ko na na nawawala na ako ng lasa. Nawawala na yung panglasa ko. Hindi ko nalalasahan yung mga kinakain ko pero kain pa rin ako ng kain. Kasi kailangan natin labanan yung mga flu-flu na yan kasi katawan ko lang yung puhunan ko dito. Pag nagkasakit ako, wala na. Wala nang pati pamilya ko maapektuhan pag ako ay nagkasakit. So kailangan natin magpalakas. So pagkatid ko nito, dadaan tayo sa ano guys. Dadaan tayo sa Welcome. Bibili tayo ng mangga. Titingnan ko kung may mangga doon. Gusto ko yung hilaw. Ayaw ko ng hinog. Titingnan natin guys.
Sabi nga sa akin ni ate kanina habang nagkukwento ako sa kanya. Sabi ko, masarap kumain ng maaasim. Sabi niya, naglilihi na daw ako. Naglilihi na daw ako nga daw. Ay, nako. Ayan guys, oh. Dito tayo sa, ano na to, mga tambakan ng basura. Yung matanda kahapon, nung napunta ko dito kahapon, yung matanda nagtatambak dyan. Kawawa naman yung matanda. Ayan yung ibibinta niya yan, tapos naulanan. So dito tayo, papunta tayo dito sa ano, kabulubundukan. Hatid natin itong prutas. Dito ako lagi eh. Dito rin ako nag-aalaga ng aso. Ayan. Ayan, samahan nyo lang ako. Tingnan nyo yung mga lugar dito pag naulan. Ayan, oh, parang nasa Pilipinas lang din pag naulan. Ito ay ano, resident na mga bahay dito na ano, ganyan yung mga itsura nila. Itsura ng bahay na ayan. Ayan, dito tayo. Parang nasa Maynila tayo. Yung mga eskinita. Ayan, oh. Ah, di ba? Kala nyo, ha? Yan. Dito na tayo. Buksan natin. Hello! Ma'am! Buksan natin. Tulog yata si... Ma'am! Walang tao. Pasukin natin. Ay, walang tao. Dito ko lang ito iwan. Ayan. Diyan lang picture muna natin. Ayan. Iwan ko na lang dyan.
喂，
Hello!
啊，要呢頭，俾餅你食。
Ha? Hey! Yeah. Oh, thank you.
嗯，thank you，拜拜，小心啊，喂，
Thank you, ma'am. Bye-bye. Kaya? Pangyawa?
嗯，好，慢慢啦。
Ayan. Bye-bye! Thank you, ma'am. So, ayun guys. Galing na tayo doon. Ayun, binigay na naman sa akin yung matanda. Gusto-gusto ako niya ng matanda. Pag pumupunta ako dito, binibigyan niya ako ng mga pagkain. Ayan, may binigay na naman siya sa akin. Ayan. Siya din yung bibigay sa akin ng mga damit na panglamig noong ano, bago ako dito dating. Ayan, gusto-gusto niya ako. Tapos yung mga aso. Gusto-gusto ako ng mga aso. Ayan. Punta tayo ng welcome, guys. So, nandito na tayo sa ano guys, sa isang mall. Maliit na ano lang to. Hindi to mall, ano pala, <laughs> yung building to ng mga resident na mga ano dito. Ito yung baba. Tapos mayroong mga tindahan sa baba. Bahay ang nasa taas. So parang ano siya, parang condo ganun. Tapos tindahan itong nasa baba. So nandito tayo sa second floor. Aray ko. Nahinihingal ako. Nahapo. Ayan. Kasi pupunta ako dyan sa welcome. Titingin tayo ng mangga. Gusto kong kumain ng mangga. Para matanggal yung mga ano, yung walang lasa, pang ano yun eh, yung maliliit pa kami, pag may lagnat kami, pinapakain kami ng lola ko ng mga aasim para matanggal, mawala yung ano, yung ang tawag dun, ugam. Ugam po sa Bisaya, <laughs> hindi ko alam sa Tagalog. So, dito na tayo sa welcome, oh. Ayan. Tingin tayo. Kung may mangga na hilaw. Ay, ito yung mangga nila. Hinog na. Ayaw ko ng hinog. 18 ang isa. Ayaw ko yan. Gusto ko sana yung hinog. Wala. Wala siyang ano. Walang mangga.
Ayan. Uwi na lang tayo.
So ayun guys, hindi na ako nakabili ng mangga doon dahil walang hilaw. So nandito na kami ngayon sa gym. Dinala ko na yung alaga ko. Ang check time tayo now, 3 PM na ngayon. So
ayun guys, ayun, nakatulog ako. Nakatulog ako pagkatapos kong ipa-exercise yung alaga ko. Dinala ko siya sa gym. Exercise siya doon. Nakapagbabad na rin siya ng paa. Binabad ko na yung paa niya ng <clears throat> linagang luya. Ayan, binababad ko ng ano, luya everyday yung kanyang paa. 20 minutes. So, ayun, tapos na. Tapos, ayun, sabi ko kay ate, gusto kong matulog. Sakit-sakit ng mata ko, guys. Yung mata ko dito, parang matanggal siya. Tapos, ayun. Ayun, mga tiklupin ko pa yan, mga plantsahin ko. Ayan, marami pa akong gagawin. Pero dyan lang muna yan. Matulog muna ako. Nakatulog na ako kanina, mga 1 hour siguro. Tapos, nag-a-alarm kasi ako kasi kailangan kong anuhin yung alaga ko kasi may time yung pag-inom niya ng gamot. Tapos may time din yung pag-exercise niya. So, kailangan ko talagang antabayanan yung mga time na kailangan ko siyang i-assist. So, ayan. Mag-ano muna, tapos na akong magpainom sa kanya ng gamot. So, ngayon sabi ko kay ate, matulog muna ako kahit 20 minutes lang. Tapos, ayan. Ito na nga guys, nandito na tayo sa bed. So, ayan, thank you sa inyong pagsama sa akin ngayong araw na to. Sa vlog na to, i-end na natin. Medyo ano talaga yung mata ko at saka yung ano, masama talaga yung pakiramdam ko guys ngayon. Pero pinipilit ko pa rin magtrabaho kahit masama yung pakiramdam ko. So, ayan. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and like, mag-comment, at i-share na din. Yan. God bless you all. Salamat sa inyo. See you next video.